Ayan guys, good morning, good morning. Magandang umaga kay KT Family at sa lahat ng aking viewers. Good morning po. Yan, naglalakad na naman si Inday. Papunta sa palengke. Lakad-lakad. Dito ako dadaan, shortcut ito eh. Ayan. Malapit dito. Malapit dito guys. Kaysa umikot pa ako dun sa highway, napakalayo. Dito malapit lang. Dito na nga ako dadaan. Ayan. Ayan, pansin nyo guys, wala pang gaanong tao kasi tanghali dito magsigising. Mga gulay, kamote, kalabasa, kalamansi, ayan, daming paninda oh. Parang gusto ko ng kamote. Oh, ayan oh. Gusto ko ng kamote.
29 po, ma'am.
Piprito. Magkano po yan?
29 po.
99? Ah, 29.
29. Opo.
<laughs> Bingi ang lola. <laughs>
Bibili sa presyo ng ano ah.
Nabibingi. Ay, dito sa kamote sa baba, magkano?
Ma'am, ito 68, mama. Patatas, opo.
68 yan. Tapos yung ano,
8,
tapos yung kalabasa, magkano?
29.
29 sa, magkano na lahat?
67 lahat. Ay, 97. Ay, 97 pala. Nagla-live si madam.
Magkano dito? Yung dito sa baba?
Ito, 70 yan, ma'am. Ayan, diyan ka na naman ko, ma'am. Mura lang.
Magkano doon? Doon nga yan galing.
Oh, 60 lang. Buena. Ay, punan lang. Balat lang to eh.
Di nga, baka bulok na yan.
Kaya, balatan natin para.
Ayan, mani. Kalabasa at sa sitaw, magkano?
Ma'am, hindi po. 50 na lang.
Ayan.
Oh, babalik ka na naman.
Pili ako ng 150 lang kasi ang padala.
Gano'n ba? Wala sa pinili yung munggo.
Ate, ito na lang, oh.
Ayun.
Okay na, te? Sige, unahin mo na.
Opo, okay na.
Unahin mo na si ate.
Ayan, awa naman sa iyo. 150 na. Yan.
Ayan, guys. Dito ako ngayon. Bumibili ng gulay. Ayan. Ayan.
Ayan, maraming gulay. Ayan o, bahay na inabandona na. Wala na pong nakatira dyan sa bahay na yan. Sayang, ang laki-laki ng bahay na yan. Yan o, sa gustong bumili ng bahay. Ayan po. Binenta ko ang bahay ng iba. Ayan, naalala nyo yung puno na yan. Iyan ay puno ng anahaw. Pambansang dahon. Yan. Yan guys, anahaw oh. Ginagawang bubong yan sa probinsya. Maraming salamat sa panonood nyo ng aking videos. Thank you kay Kitty Family. Bye-bye. Ayan guys, malapit na ako. Isang liko na lang. Tamang lakad sa umaga.
Ayan guys, gaganda ng bahay dito. Ayan. Lakad-lakad lang kasi para pawisan. Ayan, ang gaganda ng bulaklak. Oh. Ganda ng halaman. Yun guys, paliko na ako. Ilang hakbang na lang, ando na ako. Ang lalaki ng bayabas. Ayan. Ayan ang bayabas.